Yun, magandang hapon. Panibagong vlog tayo ngayon, no? Ngayon lang ulit tayo makakapag-upload. Nandito nga tayo sa isla. Hirap ng kuryente dito, solar lang kami na charge, kaya ngayon lang tayo nakakapag-upload, no? Gamit nga pala natin Sabiki Rattler. Ayan, ito yung rattler natin, no? Oh, tumutunog. Try natin dito maghagis kung makakahuli tayo dito banda. Kasi nagpa-high tide na, nagtataib na. May agos ng konti. Subukan natin dito. Makakahuli tayo rito ng pang-ulam ngayong gabi. Kasi nga nasa isla tayo, survival tayo ngayon. Survival tayo. Tama-tama, pa high tide. Sana makadali tayo rito. Anti zero gamit natin. Sabiki Rattler. Sarili nating gawa to. Tayo mismo ang bumuo nito. Ito, rattler natin. Wala ang gumawa nito. Tumutunog siya. Oh. Saka yung sabiki natin, ito may pakintab, oh. Yan, oh. Kita nyo ba? Yan, oh. Ngayon lang tayo nakapag-upload kasi loba tayo kaninang maga. Kaya ngayon lang. Sana makadali tayo ng pang ulam. Kahit bugaong, ihaw natin. Kahapon nga pala marami akong huli dito. Talakitok, bugaong, tsaka lapis. Ngayon Sabiki Rattler ulit tayo. Hagis tayo. Oh, fish on. Oh, fish on. Gamit nating line po pala is 2LB lang. Oh, pang-adjing natin to. Oh, tapos yung rattler sabiki natin anti zero. Mukhang ano to, lapis. Makakadali na naman tayo ng lapis. Pampiprito natin to. Parang dalawa. Dalawa yata. Dalawa, isa. Ah, dalawa nga. Dalawa sila. Lapis. Yan oh. Suwabe oh. Dalawa nga. Epektibo talaga yung ating rattler sabiki, ano. Yan oh. Oh. Oh, lapis siya. Dalawang lapis. Oh. Dalawang lapis. Shout out. Kunin na natin agad at hagis pa tayo. Kailangan makarami tayo nito. Talaga tayo bibiguin ni Rattler at saka Sabiki sa ganitong labanan. All around kasi ito eh. Talakitok, lapis, bidbid. Oh, yari na naman oh. Ayan oh. Hop, medyo malakas to ah. Hop, ay talakitok yung ganitong takbo. May ikot ang ating ano, drag eh. May ikot ang drag natin. Yun, sumunod na.
Talakitok o lapis na naman? Alaman natin yan. Oh, parang lapis na naman. Ay, talakitok. Talakitok na to mga ka Resbacker. Talakitok. Ayan oh. Talakitok na po. Yan, ang huli natin. Oh. Talakitok. Wow, suwabe. Tatlong isda na huli natin. Okay. Hindi talaga tayo binibigo ni Sabiki Rattler natin, ano? Hindi talagang pinanguhuli tayo ng marami. Pag-isa natin dyan. May part na nahabol yung balo. Oh, fish on. Fish on. Ano to? Op, op, op. Ay, nakaalis. Nakaalis. Balo. Uy, nahabol pa. Nahabol hanggang dito. Oh. Ang daming maliliit na balo. Habulin natin yung mga yan. Baka machachamba natin. Marami pating ano. Tawag doon yung lapis. Oo, strike, strike, strike. Fish on. Ah, balo. Naku po. Balo ito. Ayan oh. Ayan oh. Grabe balo. Hop. Uy. Ah. Lapis. Lapis pala. Lapis siya, lapis. Oh, bakit ganun? Ah, ano? Yung hook niya ano? Sablay sa ano? Ayan oh. Oh. Sablay, nabuntot. Nabuntot siya. Kaya pala ganun yung takbo ng ano niya, langoy. Apat na isda na tayo. Ito sa talakitok. Damihan pa natin. Ihaw natin mamaya yan. Sarap yan. Or prito. Uy. Kinahabol dun ah. Oh, fish on. Ano to? Sana talakitok ka na. Malakas. Sana talakitok ka ulit. Para maganda-ganda yung pang-ihaw namin. Op. Ayan na. Ay, lapis. Dalawa. Dalawa isa. Malaki lang yata ang lapis. Talakitok. Ay, lapis. Lapis na malaki, mga karesbak. Oh. Ang laking lapis, oh. Oh. Harvest time.
Araw ngayon ng mga lapis. Araw kayo ngayon ng lapis. Ayan na oh, dami na oh. Lumalaki na ho ang lapis oh. Harvest na tayo. Maharvest na tayo ng lapis. Ayun oh, kumakalabsaw sila oh. Habo, oh, fish on na naman. Sige lang. Sige. Umiiyak yung ating reel oh. Wow, lapis pa lang yan. Line natin 2LB. Harvest tayo ngayon. Oh, lapis na naman oh. Oh my God. Lumalaki na sila, lumalaki na. Pwede nang pang-ihaw to. Oh. Lumalaki na. Pwede nang pang-ihaw. Pwede na itong pang-ihaw. Pag gusto bumalik, bumalik sa dagat. Loko. Gusto bumalik. Harvest time tayo ngayon. Ano yun, may talakitok naman. Sana may kasama siyang, oh, ayun na. Ano yun? Masyadong malaki yun ah. Iyak agad yung reel ko ron ah. Iyak agad yung reel ko ron ah. Medyo higpit-higpitan nga natin yung drag natin. Para naman may laban pagbigwas ko. Unlimited yung lapis. Uy, hinahabol dun ah. Oh, fish on. Ano ka? Malaki to. Op, naiyak talaga ang reel. Oh, sana talakitok na to. At ang lapis ay sobra na. Op, lumalaban talaga. Talakitok na nga, mga karesbak oh. Talakitok na. Op, baka, uy, umiyak. Baka malagutan, maputol yung ating ano line, masyadong manipis yung line natin, lumalaban. Op. Lubog ang ating ano eh. Ang ating rattler, lubog. Ito na, lapit na. Ano ka? Sana talakitok ka na. Magsawa ka lapis. Ay, talakitok nga. Talakitok nga, mga karesbak. Talakitok nga na naman. Oh my God. Yan ang sinasabi ko. Oh. Aba, aba, hindi maiangat ng rod oh. Ang laki oh.
Laki oh. Oh. Power. Lumod. Lumod niya yung ating hook oh. Talagang gutom siya. Gutom na gutom siya. Dito pa naman oh. Power. Kailan na tayo? Baka mamaya magbalik pa ng dagat yan. Unlimited tayo ngayon. Unlimited strike. Unlimited dito, unlimited ang isda. Nandun lang sila oh. Yun oh, lalaki oh. Oh, oh. Sablay. Kinakagat lang. Ah, may huli. May huli mga karisbak. Lapis na naman to. Oo, tsaka lang humatak oh. Ano to? Lapis nga. Hanip, unlimited lapis talaga tayo. Foul hook pala oh, kaya ganun. Unlimited lapis tayo ngayon. May dugo-dugo pa. Okay yan para malansa. Dugo-dugo yung hook natin. Dugo ng lapis. Lapis din naman nakakana. Ayun oh, kinakalabsaw nila dun oh. Oh, di abutin oh. Oh, oh, uy, oh, huli. Unlimited tayo ngayon ng lapis. Unlimited lapis tayo ngayon. Unlimited lapis. So ayan yung huli natin oh. Dami na oh. Yan oh. Oh, kita nyo? Tambak na, no? Siguro mag part 2 tayo. I-part 2 natin to. Itong hagis natin na to, pa part 2 na tayo. Kasi medyo mahaba na yung ating video ano. Yuhu! Part 2. Kita-kita tayo sa part 2.